Magandang umaga muli sa inyo mga tagapakinig. Disclaimer lang ano, kapag ako ay nagtatalakay ng Biblia, sa Biblia lang talaga ako nagbabase. At kung may matatamaan man ako, hindi yung mga miyembro ng relihiyon na yon ang aking pinapatamaan o galit sa kanila. Wala akong galit sa mga miyembro. Dahil ang mga miyembro ay walang kasalanan. Sila ay naturuan lang ng mga maling aral, kaya nga ako ay nandito para ituro kung ano ang totoong nakasulat sa Biblia, sapagkat itong nakasulat sa Biblia ay sapat na para maligtas ang ating kaluluwa. Ang itinuturo ko dito ay hindi mga healing, crusade, yang mga pagpapagaling, pagtutumba-tumba, pagpapatong ng kamay, yang mga pampisikal na ino-offer ng tao, sapagkat yan ay ginagawa isang pang-akit ng demonyo para ang mga tao ay doon sumapi para maligaw. Ang itinuturo ko sa inyo ay kung paano maligtas ang kaluluwa. Ang topic natin ngayon ay yung tungkol sa pag-angkin ng Katoliko na si Pedro, Apostol Pedro, ang kanilang unang papa o yung kanilang first pope. Titingnan natin sa Biblia kung tugma ang kanilang pag-angkin. Unang-una sa Katoliko, ang kanilang Santo Papa at ang kanilang pari ay pinagbabawalang mag-asawa. Kung sasabihin nila, siyempre sila may katwiran dyan. Hindi namin pinagbabawalan yan. Ginusto nila yan para maglingkod sa Diyos. Yan ang katwiran ng pantao. Katwiran pantao. Titingnan naman natin ang katwiran ng Biblia. Kung totoong ang Katoliko ay sila ang iglesia na itinatag sa Matthew 16:18, sana yung kanilang aral, dahil sila ang totoong iglesia, claim nila yan, claim. Walang basihan, pero sinasabi nila na sa totoo ang sila ang iglesia na totoo na binabanggit sa Matthew 16:18, sana ang kanilang aral hanggang mapasa ngayon kapanahunan ay naka-align sa Biblia. Kung ano ang tinuturo ng Biblia, yun ang doktrina nila. Titingnan natin kung makakapasa ang Katoliko sa turo ng Biblia. Dito sa aklat ng Mateo 8:14, ang kiniklaim nilang unang papa na si Pedro ay mayroong asawa. Mababasa natin dyan dito sa Mateo 8:14 ng Mateo. At nang pumasok si Jesus sa bahay ni Pedro, ay nakita niya ang biyanang babae nito na nakaratay sa lagnat. Si Pedro ay may biyanan na babae. Alam naman ninyo ang biyanan, yung anak noon ay asawa ni Pedro. At anong ginawa ni Kristo? At hinipo ang kanyang kamay at inibsan siya ng lagnat at siya'y nagbangon at naglingkod sa kanya. Pinagaling ni Kristo ang biyanan ni Pedro. Sa makatwid, bagsak na ang Katoliko sa kanilang claim na unang papa si Pedro. Sapagkat si Pedro ay may asawa, ang kanilang mga papa na sumunod ay hindi pinapag-asawa. Nino ng Roma, utos ng tao. Iba ang utos ng tao, iba ang utos ni Kristo. Ano pa? Sa Biblia, ang pagbabawal na sa mag-asawa ay yan ay aral ng demonyo. Basahin natin sa aklat ng Unang Timoteo 4:1. Unang Timoteo 4:1, ganito ang mababasa natin. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Alin ang aral ng demonyo? Sa ibaba lang natin ang pagbasa sa 3. 1 Timothy 4:3. Ano ang sinasabi doon na aral ng demonyo? Na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamang kati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nangakakaalam ng katotohanan. Yan po ang nasusulat sa Biblia. Sa totoo lang, kapag ikaw ay sa Biblia, ang pag-uusapan natin sa Biblia, kapag ikaw ay isang obispo ay mayroong requirements. Mayroon susundin kung ikaw ay gusto mong maging obispo. Sa aklat ng Titus o Titus Chapter 1. Titus chapter 1 verse 6. Ganito ang mababasa natin. Kung ang sino man ay walang kapintasan, asawa ng isang babae lamang na may mga anak na nagsisisampalataya, na hindi maisusumbong sa pagliligalig o suwail, sapagkat dapat na ang obispo ay walang kapintasan, palibasa siya'y katiwala ng Diyos, hindi mapagsariling kalooban, hindi magagalitin, hindi manggugulo, hindi palaaway, hindi masakim sa mahalay na kapakinabangan. Yan ang isang obispo. Ano ang sinasabi? Na ang isang obispo ay dapat asawa ng isang babae lamang. So therefore, yan ang nakasulat sa Biblia. Taliwas sa doktrina na kiniklaim ng Katoliko. Uulitin ko po, itinuturo ko lamang po ang katotohanan na nakasulat sa Biblia. Hindi po ako galit sa miyembro ng mga Katolik. Mahal ko po yan, mga kaibigan ko, Katoliko. Ang makasalamuha ko, Katoliko. Pero ang sinasawata ko dito ay ang maling aral. Sapagkat kung walang magtatama, kawawa naman ang mga miyembro ng Katoliko, mabubulit sa impyerno. Yan lang po, at sana po pakikalat po ang video na ito. Hindi po ako against Catholic, against ako sa turo at doktrina ng Katoliko, sapagkat yan po ay turo ng tao at hindi turo ni Kristo. Maraming maraming salamat po.